<laughs> Comedy talaga tong anak ko. Parang kingkoy, oh. <laughs> Oh, kumikoy talaga. Hi guys, mga master. For today's video ay nang grocery pala kami para panghanda ko bukas sa aking birthday. At ayan na nga ang aming napiling mga groceries. At si GeoRic'z na ang nagtulak kasi mahilig talaga siya magtulak pag mang-grocery kami. At bumili din kami ng hotdog para panghalo ng spaghetti para bukas. Mahilig talaga mag-spaghetti itong misis ko. <laughs> Comedy talaga tong anak ko. Parang kingkoy, oh. <laughs> Oh, kumikoy talaga.
Bili ka na lang ng ano bukas din. Tuyok manok din. Para may handa.
Napaka-sexy naman tong misis ko mang grocery. Yan, oh. Sexy-sexy ang dating. Parang isang diwata. At pauwi na nga kami.
Sumunod ka kay Papa. Hawak ka sa shirt.
At ayan na nga po ang aming mga nabiling mga groceries.
Hawak ka sa shirt niya. Huwag mo siya hilain.
Sobrang bigat. Napakabigat kasi may mga alat dyan sa loob.
Pa, bibili ako eh.
Hi guys, mga master. Ito lang yung handa ko bukas. Mag-spaghetti lang ako kasi wala tayo masyadong budget.
Hi, Be.
Yan yung bugoy ko. Mag-spaghetti lang tayo bukas kasi bumili kami kanina ng dalawang spaghetti. Yan. Tsaka yan. Alfonso. Yan lang ang panghanda natin bukas, mga master.